Welcome back to my channel and welcome back for another edition of Health Class. Pag-uusapan natin today ang tungkol sa butt or buttocks or glutes.
You know what to do with that big fat butt.
But wait, let me explain. Pag-uusapan natin kung ano ba ang importance ng butt, ng buttocks sa ating katawan. Flat man yan o rounded, may importance yan sa ating katawan. Kaya habang nanonood kayo sa video na ito, i-wiggle-wiggle nyo na ang pwet nyo.
Wiggle, wiggle, wiggle.
My name is Ryan and I'm specializing in diabetes, men's sexual health, primary care, alcohol and drugs, and alternative medicine.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Oh, nakapag-wiggle-wiggle na ba ang lahat? Ang puwet, or tinatawag na buttocks, or butts sa Ingles, or glutes, or gluteus maximus as a medical term, ay may malaking importance sa ating katawan. Maliit man yan o malaki, flat o rounded shape, may malaking purpose ang buttocks or butt or ang ating mga puwet. Tumutulong ang buttocks or butt para ma-maintain ang upright posture at tumutulong para tayo ay makalakad ng maayos gamit ang ating dalawang paa. Kung wala ang ating glutes or buttocks, mahihirapan tayong tumayo ng maigi. May malaking papel din ang ating glutes or buttocks sa pag-stimulate ng ating cortical sa ating brain. Ang cortical ay ang thinking part of our brain. Kung ang muscles sa ating buttocks or glutes are damaged, there is a great risk of low back pain, hip bursitis, knee tracking issues, and general deconditioning and degeneration. Alam niyo ba na nag-evolved ang ating mga buttocks? The theory of evolution says na ang human beings started as primates, particularly as apes. Tingnan ang picture sa screen ninyo. Ang left side sa inyong picture ay ang gluteal muscle ng primates or apes. Makikita ninyo sa primates, Mas malaki ang gluteal muscles nila sa front at back thigh. Kasi primates walk most of the time gamit ang kanilang dalawang paa at dalawang kamay. Kung ikukumpara sa mga humans, humans only walk using two legs. Kaya ang front and back thigh ng mga humans ay smaller compared to the human buttocks. Balikan natin ang importance ng glutes sa stimulation of cortical or the thinking part of the brain. The glutes have a neurological connection to the cortical of the brain. Ang cortical part ng brain ay ang thinking part of the brain. Kung ang glutes or buttocks ninyo are working properly, then there's a high chance that you are also thinking properly. Well, paano ba malalaman kung strong or working properly ang glutes or buttocks ninyo? Isang test na pwedeng gawin ay ang step-down test. It is a great way to test how strong your glutes muscles are. Panoorin lamang ang video na ito. Paalala lang, don't do this at home kung hindi kayo magaling sa single leg balance. Kung hindi nyo kayang gawin ang single leg balance, ito ay nangangahulugan din na posibleng may damage na ang glutes or buttocks ninyo. Alam nyo ba ang average butt or pwet sizes in the world?
Huh?
According to Gitnux, ang bansang South Africa daw ang may highest average hip size. Ang average hip size nila is 41.73 inches. Sumunod ang bansang Argentina na may 41 inches. At pangatlo ang Sweden na may 40.9 inches. Kasali sa top 15 ang mga bansang Greece, Germany, US, Russia, Italy, Australia, the Netherlands, Canada, France, Nigeria, South Korea at ang bansang Japan. Na medyo kapareha lang din ang numbers at ang mga countries in top 15 na nakita ko sa source sa Yahoo Life. What are the best exercises for achieving a nicely shaped butt? According to Wellaholic, they recommended a mix of three different exercises such as squats, lunges, and glute bridges. Maganda ang squat exercise kasi tumutulong ito para mapalakas ang legs. Ang lunges naman ay tumutulong para ma-improve ang balance. At ang glute bridges exercise ay tinatarget ang back muscles, helping and making them strong and toned.
Ilang beses naman sa isang linggo dapat mag-exercise para ma-achieve ang nicely shaped butt? According to Wellaholic, consistency is the key. Consistency means regular exercise. Mag-aim ng 3 times a week para mapanatiling healthy at strong ang mga buttocks or glutes ninyo. O di ba? Madali lang gawin at pwedeng gawin ito sa inyong mga bahay. No need na to go to the gym. Ang Wellaholic ay nagsagawa ng isang poll sa mga tao. Tinanong nila ang mga tao kung gaano ba kaimportante ang butt, buttocks, or gluteus or glutes sa attractiveness ng isang tao. Mahigit 80% ng mga tao na nag-participate sa poll ay nagsasabing importante ito sa attractiveness ng isang tao. At mahigit 15% lamang ang nag-disagree na hindi ito importante. Remember, having a nice butt does enhance aesthetically. Siguro nga nakaka-contribute ito sa pagiging attractive ng isang tao. But it also offers numerous health benefits like improved body posture, better balance, and weight management, making it a holistic approach to a great well-being. Kaya, huwag mabahala kung hindi kalakihan ang mga puwet ninyo. Ang importante ay malusog ang inyong pangangatawan at walang sakit. Thank you for watching. I shall see you again on my next health class. Stay safe and be healthy.
1, 2, 3, 4.